Hi guys! Good morning! Sobrang lakas ng ulan kagabi at nag-ulan na nga for one week. Nag-ulan-ulan na nga siya every hapon or gabi. Ngayon, natumba na po ang aming mga upo dahil sobrang daming bunga. So ngayon we're going to... Seng, ay nga basket sing be! Ang dami nating bunga ng upo, guys. So bumagsak na siya, guys, oh. Sobrang dami. Pakita mga Bret, nandun pa sa ilalim. Ayan. So now we're going to harvest the upo and then we're going to give it to our parent. Ha? Bigyan natin kina Lola. Manghingi din daw sila ni Itsing. Amba ka nang... Pwede naman na siya, guys. May ilalaki pa to pero... Ay! May ilalaki pa to, guys, pero ang sarap nito ganito, batang bata pa. Kanang kuan, basket!
Doon pa sa unahan. Oh.
Meron din, oh, ang dami doon, oh, sa kabila. Yung okra naman natin, na harvestan na namin to, pero pailan-ilan, minsan lima, anim. Kasi hindi sa... Ay, ang dami palang okra, oh. Tsaka talong. So, harvestin na rin natin yung mga okra at talong. Ayan, dini ka, Leng. Assistant ka na ako, Leng. Ang dami rin naming pipino ngayon, guys. Baho lang ka ng iats din eh, guys. Ayan, di mo na maigo. Sometimes it's just funny. Ang dami natin upo ngayon, guys.
Mata ni.
Ayan. Truly nga ang sinabi nila, pag may itinanim, may aanihin.
Yung dago oh.
Oh, ang bilis na lumaki. Feeling ko meron pa nito sa taas kasi naglabyugan naman sila.
Maigo.
Bob sa tayo din naman.
Palit ko ah.
Ha? Maximan ano?
Maksud tayo bokal.
Huh?
Maigo na pa ilay mo sa niya.
Ha?
Maigo.
Meron pala lalagyan? Ito bukas naman to sila. Ay, ito ang daming malalaki dito. Ang dami, guys. Upo talaga yung masarap. Kagabi upo din ulam namin. Kabiling ba pag-agin ako diba yung mga isda ba nagsitalsikan lahat. Di ako doon kaayo. Try natin kumuha ng mga okra talong. Ayan. Kunin natin yung mga...
Daw ni taas ya.
Oh. Ang dami ng okra, oh. Ayan, kita mo ulit. See? Ang pangit lang dito, ang kati talaga ng ano. Ang kati ng mga dahon ng okra, dapaw-dapaw. Balag, lagyan paleng!
Oh. Makati siya, guys.
Pero mo dagan tayo damo. Okra.
Dagan diya. Wait lang. Ayan o. Meron dyan.
No.
Leng! Kasabi. Ah, dapaw-dapaw. Ay, hindi nila nakuha ito. Matigas na to. Be? Ah, malambot pa. It's not funny. Ito ang masarap dito sa okra kasi ilaga lang siya. Tapos yun na. Kain na kaagad. Kunin na kaya ito, hindi pa.
Gamay pa na eh.
Ang dami nating ano, ani ngayon. Grabe. Sa pipino tayo. Doon tayo sa pipino, guys, kasi there's a lot of pipino. Yung sitaw natin, ang dami na rin ano. Yung sitaw namin, marami na rin bunga. I think we can get this one na kasi igigisa natin. Pero huwag na lang muna. Pipino. Ayan. Yung pipino natin, kasing laki ng utin ni Kano. Ay. <laughs> Kasing laki ng utin ni Kano. Tara, let's go. Yung palaya, hindi masyado. Tingnan niyo dito banda, guys, oh. Ayan, ang ating mga upo na candidate for harvest naman tomorrow. So, now, kakainin natin siya at lulutuin natin for breakfast ang ating mga upo. Bye-bye!